Ayan, si tatay. Thank you po.
Hello, Mommy. Wala ang
Tatay, ang init to. Oh, bagay yan. Ayan, si tatay, init na init.
Marami itong taba-taba.
Alin? Bakit? <laughs> Di ba nangangain ng ano? Sabaw lang yan kanya.
Gusto gulay, gara.
Pahingi. <laughs> Ayan po si tatay. Init na init. Nanalo ka yata eh. Teka, bibili lang ako.
Magkano po yung lemon?
Taga saan ka, tatay?
Diba?
Gumaka ka pa, lakad ka lang ho.
Hindi.
Si tatay ho.
Inagbuhan po.
Ha?
Inagbuhan.
Pinagbuhat ba ka?
Inagbuhan.
Oh, di malayo-layo ka pa sa Gumaca.
Ayan si tatay. Nakita.